Puntahan ko po yung ah, plano raw po nating higpitan yung pagpasok ng mga Chinese tourists. Ah, pagdating po sa visa, ano po ba ang ah, development on that?
Magkakaroon tayo ng bagong visa requirements para sa mga turista. Ang inaano natin, by the way, paliwanag lang, hindi namin sinasabi na kaya natin ginagawa to dahil galit tayo sa sa Chinese. Hindi po.
Opo.
Ang, ang dahilan niyan, uh, ang, ang dahilan niyan, kasi nga, merong mga nag-operation ng illegal offshore, yung mga pogo eh. Kasi meron, nakikita, ang tingin ko, alam nyo, meron.
Yes, opo.
<laughs> Tingin nyo, mag-drive, mag-drive lang kayo dito, may nakikita kayo parang, um, alam nyo, no?
Opo.
Kaya, uh, nirereklamo rin ng Bureau of Immigration na minsan, eh, parang may mga fake visas tong mga uh, uh, dumadating na Pilipinos, na, na uh, Chinese, na may tourist visa. Kaya, hindi nga, iniintay natin yung lalabas yung aming bagong uh, uh, visa arrival. So, pero hindi po yan dahil ayaw natin ng Chinese o may gera tayo sa China, no? Pero kailangan din protection din sa ating security dahil nga yung mga POGO operation or merong mga Chinese daw na dumadating with uh, fake visas.
Mhm.
So, uh, or, or uh, kasi, kunyari, yung group visas, hindi kailangan ng personal appearance kung group. So, eh, eh, parang kunyari, tatlo, gawin natin, maaaring iakyat up to ten ang requirement para group visa. So, eh, i, i, parang ika nga ipapaganda natin yung mga regulation para hindi na pagsamantalaan. Pero hindi ibig sabihin hindi welcome ang mga foreigners sa atin. No? Kailangan natin ipaliwanag yon kasi eh, tuloy pa yung interest. Nakita ko recent last eh, several months ago, nandun ako sa Guangzhou, sa Macau, merong mga legitimate Chinese tourists na pumupunta dito. Hindi yun ang ating concern. Ang concern natin yung mga pupunta rito para, <laughs> para magtayo ng illegal business.
Yes.
So, gano'n. At saka siyempre, nananawagan din yung ating mga taga-Senado, yung House, National Security uh, uh, Council. So parang, ano to eh, parang eh, tugon lang ng D F A yan dahil sa situation. Pero, ma- uh, ulit ko po, no, hindi, to, hindi natin sinasabi dito na sinusuka natin yung mga Chinese nationals, no? Eh, kasi we try to be friends to all countries. Pero, eh, siyempre, security comes first.
At saka ano, Usec, for their protection na rin po yun, 'di ba? Hindi lang naman sa ating bansa.
Yes, kasi baka pag pumunta dito, mamayang konti. Kasi po, yung mga pogo niyan, yung mga na ano dito, nabalitaan nyo yung uh, last year, di ba? At saka twenty twenty-two, active kami na may, may inuuwi mga na, na Pilipino na illegal traffic.
Mhm.
Pupunta kunyari sa Thailand, tapos galing doon, kung saan sa dinadala para magtrabaho sa mga kuno ng mga scamming operations. Ang dinaramdam natin na namin na merong kabaliktaran, meron naman dito, dito sa Pilipinas, nahuhuli ng B I, mga uh, ganun, mga uh, ganun klaseng factories.
Opo.
Tapos yung mga empleyado nila, marami foreigner, mga Chinese, mga mga ibang ASEAN citizens.
Mhm.
So nangyayari din sa atin yan. Kaya iniiwasan din natin yan na uh, siguro uh, isang advice, kailangan eh, parang sa atin, pag hinihingan tayo ng visa sa, kunyari, mayaman na bansa, di ba? Nangihingi ng patunay na legitimate tourist tayo. Kunyari, marami tayong kwarta or nakakalakbay na tayo kung saan saan. So, yan, isang paraan yan na uh, matiyak natin. Otherwise, baka dinadala yan dito tapos uh, yung pala, yung pala, may, pagdating dito, isa-scam din pala sila ng eh, ibang mga nationalities, no? So, tama rin po, tama rin yun, para sa protection din nila yan.